Unboxing my gifts.
Hi mga KaiLongers! For today's video, i-unbox ko na yung mga regalo na na-receive ko mula pa nung Christmas, New Year, and so on. Tsaka yung mga dumating kong parcel, isasabay ko na dito. Pero lahat ng mga ibubuksan kong parcel guys, nandyan yan sa yellow basket ko. Inuunahan ko na kayo sa lahat ng bubuksan kong parcel today, nandyan sa yellow basket ko yun.
Wow!
Kaya ano pang gagawin nyo? Huwag kayong bobo ha. Available sa yellow basket. So pag gusto nyo, interesado kayo, click nyo lang yung yellow basket dyan. Walang cut-cut tong video na to. Bubuksan natin tong mga regalo na na-receive ko. Na-receive? Actually, these gifts are for my baby boy. So that's for my baby dog. Ito yung regalo sa akin ng kapatid ko. It's a Tiplink Tapo. Yan, ayun yung brand. Ayan, meron pang libreng SD card. It's a CCTV camera, guys. Di ko alam ba't niya ako binigyan nito, pero I think kailangan ko din naman talaga siya. So, ilalagay ko siya sa labas ng bahay namin para makita ko kung ma-observe ko din kung wala ako sa bahay, ma-monitor ko si mama. Ganon. So, bubuksan din natin to, guys. Siguro, bubuksan ko siya para mapakita ko lang kung ano yung laman, pero yung pag-setup, ibang video yon. <clears throat> So, buksan muna natin itong mga Christmas gifts. O, yan. Diba? Kasya kaya yung 10 minutes? Diba sabi dapat sinisira daw? O, sira ang paper bag. Nakita ng singit ko. Oh. Oh, sorry na sa ingay ng manok, guys. Anong tawag dito? It's actually a belt bag. It's a belt bag, guys. Belt bag. So, we got one belt bag. Tapos ito, natanggal ko na yung balot niya. It's a damit. O, diba? Tanggal na dun siya. Ayan. Tinakpan ko na yung mukha ko. It's a t-shirt, guys. I got one t-shirt. Galing to sa tita ko. At itong bag na to, galing din to sa isa kong tita. Tapos, I got this. Sabi punitin para mas madaming ma-receive. Oh! It's a Daily Spell Morning Rush. Bench. Bench cologne, I think. Ayan yan. So, we got cologne. So, bubuksan na natin itong mga regalo muna. Yung nagpakahirap pa magbalot-balot. So, wala naman dito yung aso ko. So, it's a gift for my baby boy. It's a dog. Available yan sa TikTok ko. Yan sa yellow basket. Ilalagay ko din siya, guys. Sobrang sulit nito kasi sobrang dami. Akala ko kasi nun, oh! We got brush. And this one.
Oh. This is moisturizing shampoo. So it's a shampoo, blueberry and strawberry na available yan sa yellow basket ko, guys. Ito naman. Basta isang package lang yan, isang bundle. Natural eye wipes. Ayan, para sa aso ko na nagmumuta. Ayan. Ano naman to? Kala mo hindi alam. Kaya ako nga din nagbalot. This one, natural ear wipes. Natural ear wipes. Available yan, yung mga yan sa yellow basket. Kung mahal yung mga aso nyo, bilan nyo. Ako di ko mahal yung aso ko, pero binilan ko. Charot. Ayan, ito ay natural dental wipes para hindi na mamaho yung mga bibig nila. Kahit ano-ano mga pinagngangata. Ayan, so it's a set. It's actually a set, guys. Ayan, isang set siya. Ayan, ang hirap buhatin. Ayan, isang set. Lalagay ko dyan sa yellow basket kasi hindi ko naman memorize yung pricing. Okay, buksan na natin to. Dito ako excited eh. Ano pa to? Before Christmas na-receive ko na pero hindi ko pa rin nabuksan. Puro alikabok na. <clears throat> Siguro pag binili mo siya, meron talaga siyang freebie na 64 gigabytes na SD card. So it has SD card. Lagay ko dyan sa front. Paano buksan to? Paano siya buksan? Sa side. Ayun, sa side guys. Ito. Ito yung laman pag binuksan. Unboxing nga eh. Malamang. Ito yung laman niya guys. Pag binuksan, wala nang laman yung box. It has styro. The manuals. Ayan yung manuals niya. And the most important thing. Sige, ito muna pala. Mamaya na yan. Yung pinaka-power adapter. So, may power adapter siya. Merong screw pangsabit mo kung saan mo ilalagay. And syempre, wala na itong laman na. Ayan na, wala na laman. Syempre, yung pinaka-binili nila. Yung camera. Ito yung mga nakikita natin sa mga mall, ganyan, or department store, or kahit anong stall, yun, binubuksan. Ito yung ginagamit nilang camera. So, ibabalik ko lang siya doon. Kasi i-install natin ito. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya i-install. Ganun. So, ito na isa kong order sa TikTok. Order ko na. Alo, yun ang pala nabili. Alam, onti lang pala na-receive ko talagang regalo. Charot. May mga na-receive na, may mga nabuksan na kasi ako, nagamit ko na nga eh. Itong suot ko, ayan. Kasi sa regalo. Ano to? TikTok shop.
Product name. May pag-ganon sila. Di ko alam kung para saan yan. Ito ay ang binili ko guys. Itong pinakamagustong gusto ko. Short. It's actually a gift for myself. Para magagamit ko siya sa summer. Di ba dadating na ang summer. So alam na. Asan na yung bukasan? Wala, naubos ng oras. Di pa rin nabuksan. Ay, ang ganda ng tela. Pak, ganun. It's actually a 14 inches daw. Di mo kaya yung 14 inches. Pero short yun. Di mo kayang bilhin. Pero kayang-kaya mo yun kasi sobrang affordable nito. Lalagay ko yan dyan sa yellow basket, guys. Ang hirap niya buksan. Ayun na, nagtaob-taob na. Piste. I actually ordered white as well. Kasi maganda pag nagsiswimming ka sa dagat, white yung suot mo. Kahit matabakan, lakas makapogi. And the neon. I don't know kung anong tawag dito sa blue na to. It's blue. Yeah, blue. Ilang minutes pa ba? Hala, paubos na yung oras. Hindi pa nabubuksan yung iba kong in-order. And the blue-green. Lucky color kasi yan. So, yan. I got 4 shorts, guys. Available to sa yellow basket ko. Sobrang mura lang nito, guys. Naka free shipping pa nga ata to today. Yan. Order na kayo. 14 inches na short. Boxer short. Ganyan. Summer shorts. Ito naman. May oras pa ba ako? Ayan. Meron pa. Another parcel from TikTok. Uy, meron pa silang pa-ballpen. Thank you sa pa-ballpen nyo. It's actually 1, 2, and 3. This is a t-shirt naman, guys. It's a t-shirt. Yung reason kung bakit, at ang hirap nyo buksan, no? Yung reason kung bakit ko binili tong t-shirt kasi natuwa ako sa mga design niya. Sobrang simple lang, guys. Tapos ayun na yung tela niya. Ang ganda. Oh, may pa-heart-heart pa. It's a coffee. Ayan. Coffee mug. Oras pa ba? Meron pa. Kaya pa yan. Tapos ito yung nagustuhan ko. Dalawa. Tig-isa kami dito ng aking jowa. It's Mickey Mouse. Ayan. Ganun lang din naman to eh. It's a Mickey Mouse. Pero syempre, ang size niya kasi is small. Sa akin, huwag niyo nang tanungin. Alam niyo yan. So, tatlong t-shirt to guys. Tatlong black t-shirts. Ayan, may oras pa ba? Meron pa. Kasi ito yung pinakagusto ko. Parang gusto kong mapakita rin sa inyo. Mura lang din tong belt naman na to. Kasi pasira na yung belt ko. Kayo din ba yung ano, hindi nyo titigilan yung belt hanggat hindi pa nasisira. Ito yung gusto ko yung design. Plain lang naman yung design na pinili ko. Ayan.
Ayan. So, kakabit mo siya dito. And yung isa naman, same lang din ang design to guys. Same lang ng length. It's actually naman ay, ito ay gold. Siyempre, akin yung gold. Sa kanya yung silver. So, for today's video, yun lang guys. Meron pang video. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Ang favorite kong lotion, hindi pwede mawawala kaya available to sa Yellow Basket ko. Desire Perfume Lotion. Available sa Yellow Basket. Sa lahat ng binuksan kong parcel, available sa